Hindi naman kita eh. Pula. Dalawa. Ayan guys, ah, naka-uwi na kami guys. Ah, kararating lang namin. Ah, nabuksan na itong aking napamili guys. Gawa ng may bumili kasi ng sardinas kaya binuksan ko na bago ma-vlog. Ito nga pala yung mga napamili ko mga kasari oh. Isang balot na Fudgee Barr, isang balot din nun. Uh, cream O, isang balot din nito, at saka Kumbi, Skyflakes, uh, bread pan na ano green at saka milk. Tiga apat lang nito. At tapos apat din ito. Dalawang ketchup na nasa pack. At saka dalawang dosena na ano, stick na kape. Tapos isang balot din itong poche at saka isang balot nito. Ayan. Tsaka Kopiko candy. Sukang nasa pack na one hundred milliliters at saka itong C D O Karne Norte nasa pack apat lang. Tapos itong sukang two hundred milliliters dalawa. Tapos ito Century Tuna na isang maanghang, isang hindi. Uh, Argentina corned beef dalawa lang din. Tapos itong ketchup na nasa bote, isa lang binili ko mga kasari. Tapos ito namang condense kong cowbell, isang malaki, isang maliit. Tapos ito namang ibap, isang malaki, isang maliit lang din. Ayan, tapos yung mega ko naman mga kasari, dalawang red. Ang green ko mga kasari, apat yan. Tapos pagdating namin may bumili na isa. Kaya tatlo na lang yung nandito. Tapos isa din ito. Ito naman yung mga kasabon-sabon ko mga kasari. O, nasira na yung dalawang paper bag ko. Ayan, nawarak na. Ay, isang ano, uh, Tide powder na tatluhan. Ayan, may free siyang isa. Tapos ito namang fabric, may free ding isa. Ayan, may free siyang isa. Asilka na kulay orange, dalawa lang. Tapos isang barita nitong surf. Tapos isang Zonrox na sumunod sa malaki. Surf powder na kulay pink, kalahati lang. Tapos dalawa nitong maliit na Zonrox. Tapos surf powder, ay surf powder, surf jumbo. Dalawang red, dalawang pink. Tapos Tide naman, Tide jumbo, dalawa lang din. Tapos Safeguard, apat na piraso. At saka dalawang Pride. Tapos isang Ariel na tatluhan, may free ding isa.
Tapos Downy na ano, na kulay red. Uh, may free din siyang isa. Tapos Surf liquid na kulay pink, may free isa. Tapos itong kala na may laman na powder at saka sabon na jumbo. Para siyang, para siyang todo tipid kaso nga lang kala. Tapos itong Surf liquid kulay red naman ito. Isang dosena. Wala siyang free yung red. Ang may free lang yung kulay pink. Kumuha din ako ng pink kasi sayang yung free. Ayan. Magandang umaga mga kasari. Uh, pakita ko lang sa inyo ang kalagayan ng aking tindahan ngayon. Ayan. Kapapamili ko lang kahapon mga kasari kaya uh, medyo madami-dami ang dilata ko ngayon. Ito naman mga nakasabit ko dito mga kape-kape. Ayan. Medyo konti lang ang kape ko ngayon mga kasari kasi mahina ang kape ko ngayon. Hindi ko alam kung bakit mahina ang kape ko ngayon. Ang hirap kumuha ng video mga kasari kasi nga ang liit lang talaga nitong tindahan ko, isang dupa ko lang. Walang laman ang aking sabitan ng chichirya kasi kahapon nakakatawa mga kasari kasi kumuha na ako ng kumuha ng mga chichirya. Isang basket ata yung chichirya ko, tapos pagdating sa counter, nabitin ako sa pera. Kaya naiwan yung isang basket ko mga kasari. Kaya wala akong chichirya ngayon. Madilim ngayon mga kasari kasi makulimlim. Hindi ko lang alam kung kita nyo ba yung aking video. Ito yung mga tinapay ko mga kasari o kapamili ko lang yan kahapon. Tapos yung garapon ko, ah, mayroong ano, mayroong walang laman. Kasi nabitin ako. Ilan? Pasensya na mga kasari, naputol ang video ko kasi may bumili lang. Ah, dito naman mga kasari ay yung mga Zonrox ko. Mga, dito naman sa baba, mga Joy na niripak, niripak ko. Tapos ito yung aking mga ano, mga baritang sabon. Ayan, jumbo. Tapos ito, mga todo tipid ko. Tapos may kala din ako dito na parang todo tipid. Ayan, yung kala may todo tipid na rin. Ayan, yung mga pigtas kong Colgate at saka Close Up. Ayan, may perla pa ako dito. Minsan-minsan lang may nabili niyan mga kasari. Tapos ito naman yung mga sabon kong mabango. Ayan. Tapos dito, mga pigtas-pigtas kong mga shampoo at ano, conditioner. Tapos dito sa baba, yung mga pigtas kong mga powder Downy. Ayan. Tapos doon naman mga kasari, yung sabitan ko ng mga shampoo, ayan. May kalbong dalawa. Head and Shoulder at saka Palmolive na pink. Ayan. Yung mga tatluhan kong Downy. Ah, bukas pa siguro ako bibili ng mga shampoo-shampoo mga kasari kasi mayroon pa naman ako ditong Head and Shoulder at saka Palmolive na pink. Ayan. Baka bukas pa ako babalik uli ng bayan.
Tapos ito yung mga conditioner ko. Yan. Ayan, kwento ko lang sa inyo mga kasari. Amin nag-request sa akin ng conditioner nito. Tapos nung nakapamili na ako, wala nang nabili. Ayan, na-stock lang. Isang dosena pa naman itong binili ko. Ayan, at saka ito din. Dove na conditioner. Nag-request din. Isang dosena din ang binili ko pero hanggang ngayon hindi na nabili. Ayan mga kasari, o sayang lang. Isang dosena pa naman. Na-stock lang siya. Eh, hindi naman kami na, hindi naman kami nagamit ng conditioner. Sayang lang.
Two days bago ibalik.
Oo, sinabi mo kay papa mo. Ay, pasensya na mga kasari at naputol ang video ko at may tinanong lang ang anak ko. Ayan, ito yung aking mga powder. Tatluhan at saka mga single. Ayan, may naligaw ditong downy nakasabit. Tapos ito naman yung mga detergent kong liquid. Ayan, Surf na red at saka pink. Tapos ito yung mga, dan-, mga downy kong single din. Ayan. Ayan mga kasari. Ayan yung aking mga sabitan. Ah, bali dalawa lang nawala na kalbo sa aking sabitan mga kasari. Okay lang yan kasi mamimili naman ako uli bukas sa bayan. Meron pa naman kasi ako dito mga kasari eh. Oh. Kaya okay lang yan. Aabot pa yan hanggang bukas ang aking Palmolive na pink at saka Head and Shoulder. Ito naman yung laman ng aking estante mga kasari, mga school supply. Ayan. Kahit paano naman mga kasari, may nabili rin naman dyan sa mga school supply ko. Kahit minsan-minsan lang may nabili. Pero okay lang yan, ang mahalaga para pag may naghanap, may naibibigay ako. Tapos dito naman yung aking mga notebook-notebook. Ayan, pinagsama-sama ko na yan. Tatlong klase yung aking notebook mga kasari. Isang, isang composition, writing notebook, at saka yung pang high school. Dito naman sa isang plastic mga kasari, pinagsama-sama ko na yan. Mga bond paper, envelope, folder, kung ano-ano pa, mga papel-papel. Ayan, pinagsama-sama ko dito sa isang plastic mga kasari kasi yung aking istante wala kasing pangsara to, kaya madaling pasukan ng alikabok, kaya pinagsama-sama ko dito sa, ma-, sa isang plastic na ito. Buti na lang may plastic akong ganito mga kasari, pinaglagyan niya ng ano, ah, yung mga tuwalyang inaalok ng mga Bombay. Ayan, kaya, buti na lang may ganito ako, itinabi ko, hindi ko sila tinapon, napak-, napakinabangan ko pa. Ayan. Yan lang ang laman ng aking istante mga kasari. Kunti lang. Ito naman yung aking itlog mga kasari, oh, isang tray pa naman. Yung aking mantika, tatlong bote na lang. Tatlong bote na lang yung aking mantika. Ay mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta nyo sa mga vlog ko, mga ate ko at kuya.